Bilang buwan ng mga banal na kaluluwa sa Purgatoryo, ipagpapatuloy ko ang pagtalakay sa mahalagang paksang ito para mapagyaman ang inyong kaalaman tungkol dito. Sa sandali ng kamatayan, ang kalayaan ng kaluluwa na magkamit ng gantimpala ay natatapos magpakailanman. Sa purgatoryo, isang mahaba, madilim na gabi ng matigas na hustisya, ang mga nagdurusang kaluluwa ay hindi mag- makapagpapaikli ng kanilang paghihirap ni makamit ng gantimpala sa pamamagitan ng panalangin, pagtanggap o pag-ibig. Ang kanilang mga sigaw sa Diyos ay hindi pinapansin hanggang sa mabayaran ang bawat utang. Ang mga buhay dito sa lupa lamang ang may hawak ng susi sa kanilang kaluwagan sa pamamagitan ng masigasig na panalangin, misa at mga gawa ng kawanggawa. Tayo ay, ay naging kanilang tanging tagapagkaloob na pinapabilis ang kanilang pagpasok sa kaluwalhatian ng langit. Ang malalim na katotohanan ito ay nangangailangan ng ating agarang pagdinilay at walang tigil na pamamagitan para sa kanila. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang inyong tagapagtanghal, si Doctor Jose Maria Alcasid. Tutukan ang talakayin ngayong araw at pagyamanin ang inyong kaalaman tungkol sa mga kaluluwa sa purgatoryo. Isang alang-alang natin na sa sandali ng kamatayan, lahat ng pagkakataon upang makamit ng kabutihan ay nagwawakas, sapagkat ang kaluluwa ay wala ng kalayaan upang pumili sa pagitan ng mabuti at masama. Tapos na ang kanyang pakikipaglaban. Ang purgatoryo ay yaong mahabang gabi na binanggit ni Jesus kung saan wala ng sino mang makakagawa ng mabuti ng malaya. Ang mga kaluluwang naghihirap doon ay katulad ng magsasakang binanggit sa Ebanghelyo na hindi na pinahihintulutang bungkalin ng Ama ang kanyang bukirin. Iyan ang dahilan kung bakit wala nang magagawa ang mga yumao upang maibsan ang kanilang pagdurusa. Ang kanilang ganap na pagtanggap sa kalooban ng Diyos, ang tindi ng kanilang mga pighati, at maging ang kanilang pag-ibig sa Diyos. Walang makapagpapaikli kahit isang sandali sa kanilang pananatili sa purgatoryo. Ang kahit pinakamaliit na pagtitiis sana ay nakapagkamit na sa kanila ng kaluwalhatiang makalangit noong sila'y nabubuhay pa. Sa lugar ng pagbabayad utang na ito, ang kanilang pagdurusa ay baog, walang bunga para sa kanila at walang bunga para sa langit. Ito ay simpleng pagtubos sa kanilang mga pagkakautang.
Kay lungkot isipin, magdurusa ng maraming taon, marahil daang-daang taon, nang walang gantimpala para sa sarili. Nakapangingilabot ang ganyang pagninilay at lalo pang nagpapabigat sa kanilang paghihirap. Kaya nga mula sa atin nila hinihintay ang tulong at kaginhawahan. Tunay na tayo lamang ang kanilang tanging pag-asa. Tayo lamang ang kanilang mahabaging tagapagpalaya. Ang langit ay umaaliw sa kanila, tayo ang nag-aalis ng kanilang pighati. Ang langit ay nagbibigay ng pag-asa, tayo ang mga bisig upang tanggapin sila. Tayo ang nag-aakay sa kanila patungo sa kanilang walang hanggang pamana. Ganyan kalaki ang ating kapangyarihan. Ganyan kabigat ang ating tungkulin at kaya pagnilayan natin ito. Ang mga kaluluwa sa purgatorio ay walang kapangyarihang maibsan ang sarili nilang pagdurusa, hindi sa pamamagitan ng panalangin ni pagtitiis. Wala ring kabuluhan ang kanilang mga daing sa Diyos mula sa kailaliman ng kanilang naglalagablab na kulungan. Wala ring saysay ang kanilang mga pagsusumamo upang maantig ang kanyang katarungan habang sinasambit nila ang mga salita ni David na sumusunod. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Tumatawag ako sa araw, ngunit hindi mo ako dinirinig. Sa gabi, ngunit walang kaginhawahan para sa akin. Alalahanin mo ang iyong awa, O Panginoon. Putulin mo ang tanikala na naglalayo sa akin sa iyo. Iligtas mo ako sa aking mga pahirap. Maawa ka, Panginoon, maawa ka. Sa purgatorio, ang panahon ng awa ay tapos na. Nagsimula na ang paghahari ng katarungan. Ang mga paulit-ulit na panalangin ng mga bilanggo para sa kanilang sarili doon ay wala ng kapangyarihan. Kapag ang ating mga kasalanan ay lubos nang nabayaran sa pamamagitan ng paghihirap, saka pa lamang lilipad ang ating kaluluwa patungo sa langit. Kung ang panalangin ng mga yumao ay wala ng pakinabang sa kanila, ang atin namang mga panalangin ay lubhang nakakaantig sa puso ng Diyos. Habang ang ating mga panalangin ay umaakyat sa langit, bumababa naman ang awa ng Diyos sa mga kaluluwa sa purgatorio. Tulad ng agos ng biyaya, kapatawaran, kalayaan at kaluwalhatian.
Sa pamamagitan ng panalangin ay nabuhay muli si Lazaro sa paghingi nila Maria at uh, Marta. At sa pamamagitan din ng panalangin ay makakamtan natin ang paglaya ng ating mga mahal sa buhay. Kaya't manalangin tayo ng buong puso. Manalangin tayo ng walang tigil para sa kanila. Madalas nating sabihin, O mabuting at mahabaging Jesus, ipagkaloob mo sa kanila ang walang hanggang kapahingahan. O Maria, aming ina at kaaliwan, tulungan mo sila. Lahat ng mga santo sa langit, ipanalangin ninyo sila. Huwag tayong magtaka sa kahabaan ng mga paghihirap sa purgatorio. Isa sa mga pinakabanal na madreng bisitasyon, si Sor Maria Denis, na ayon sa mga mananalaysay ay pinagkalooban ng mga pambihirang biyaya para makatulong sa mga kaluluwa na yumao, ay nagsabi na maraming bagay ang nakakaapekto sa haba ng kanilang pagtutubos. Una, ang ganap na kadalisayan ng kaluluwa bago ito makapiling ang Diyos. Pangalawa, ang dami ng ating mga banayad o binyal na kasalanan. Pangatlo, ang kakulangan ng taus-pusong pagsisisi at ang kaunting uh, penitensyang ating ginawa para sa mga kasalanang ikinumpisal na natin. Pangapat, ang ganap na kawalang kakayahan ng mga kaluluwa na tulungan ang kanilang sarili doon. Panglima, ang pagkalimot. Ang nakalulungkot na paglimot sa mga kaluluwang yumao at ang ating kapabayaang ipanalangin sila. Napakalubha ng mga pagninilay na ito at nakalulungkot sapagkat totoo. Kaya ngayon pa lamang, huwag tayong basta-bastang magdeklara ng kabanalan ng ating mga mahal na pumanaw, gaya ng Happy Birthday in Heaven na malimit nating makita sa social media. Hindi tayo ang maghuhusga kung nasaan sila. Tanging Diyos lamang. Labis kasi nating nais na paniwalaan na nasa kaluwalhatian na sila, kaya't ikinakailangan nating isipin na kailangan pa nila ng tulong. At dahil dito, humihinto tayong ipanalangin sila. Ngunit iba ang pag-iisip ng mga santo. Sa buong buhay nila, nananalangin sila para sa mga nauna sa kanila sa kamatayan. Gawin din natin ito. Hindi natin kayang ipasok kahit dulo ng ating daliri sa apoy ng purgatorio kahit isang minuto ng hindi sumisigaw sa sakit. Paano natin matitiis uh, sa ating kapabayaan na ang mga kaluluwang minahal natin ng labis ay magdusa sa apoy ng purgatorio sa loob ng maraming taon? Napakabagsik noon.
Sa tradisyon ng Katolisismo, may kilalang kwento tungkol kay San Stanislao Kostka at isang kaluluwa mula sa purgatoryo na naglalarawan ng matinding sakit sa purgatoryo. Ayon sa salaysay, isang namatay na babaeng kaluluwa ang lumitaw kay San Stanislaus Kostka sa isang pangitain na lubos na nakabalot ng apoy. Sinabi niya sa kanya na ang mga pagdurusa sa lupa ay walang-walang binatbat kumpara sa paghihirap na kanyang dinaranas sa purgatoryo. Upang magbigay ng konkretong halimbawa, hiniling niya kay uh, San Stanislaus na iunat ang kanyang kamay at isang patak lamang ng kanyang pawis ang nahulog sa balat ng santo. Sa sandaling dumampi ang pawis sa kanya, sumigaw si Stanislaus sa matinding sakit at nawala ng malay dahil ang patak ay nakasunog ng butas sa kanyang kamay. Ang sakit mula sa isang patak na iyon ay napakasidhi na siya ay napiit sa kanyang kama mula noon at nabuhay pa ng isang taon sa patuloy na paghihirap mula sa sugat. Ang pangyayaring ito ay nagbibigay diin sa kalubhaan ng banal na hustisya at nag-udyok kay uh, San Stanislao na palakasin ang kanyang mga panalangin at penitensya para sa mga banal na kaluluwa. Mga kaluluwang minamahal, hindi namin kayo malilimutan kailanman. Jesus Maria, Jose, tulungan ninyo kaming manalangin. At yan po ang ating uh, pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo at nakapulutan po ninyo ng aral. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na maagang mga tagapanood, mangyaring mag-subscribe na rin po kayo. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo ng mga episodyong aming ilalabas sa hinaharap. At uh, umaapela rin po ako sa inyo, suportahan po ninyo ang aming channel sa pamamagitan ng paglahok sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy o donasyon. Uh, ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At uh, ito, i-consider po niyo ito bilang isang uh, spiritual na pamumuhunan dahil po ang mga misang ito ay para sa inyo. Hindi po ito para sa mga yumao. Ngunit maaari naman po ninyong isama sa inyong mga intensyon ang mga yumaong niyong mahal sa buhay.
At uh, paano po ba ang pagbibigay ng donasyon? Ito po ay sa pamamagitan ng uh, B D O Direct Deposit po sa aming account. At maaari rin po via GCash, via bank transfer. At meron din po kami GCash uh, na personal sa ilalim ng aking pangalan. Ngunit mas pinapaboran po namin ang uh, GCash via bank transfer dahil uh, diretso na po ito sa aming account. At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin din po ang aming uh, website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At kung nais nyo kaming maabot, maaari naman po ito sa pamamagitan ng Gmail. Pag-email po kayo sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw. At uh, maraming salamat po sa inyong panonood at pagtangkilik. At syempre, nais ko rin pong pasalamatan ng taos-puso ang mga miyembro ng mga alagad sa kalinga na ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na pong gantihan at suklian ng Panginoong Diyos ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayong palagi ng ating Panginoong Diyos.